Ano nga ba ang magandang alternatibo sa bigas? Sa panig ng mais, na sa kanyang taingay may kudlit na nakakainis. Panay ang ipon, ngunit hindi para kay Mrs. Chairman Long ng San Dionisio, Distrito 6.
Maraming salamat sa inyong sigawan. Mas maganda siguro kung sasamahan ng palakpakan. At lalong masisiyahan ang inyong abang lingkod kung itatabi niyo ang babaeng magandang katawan. Ipagpaumanin mo, kumpadre, hindi ka bang pinatatayo sapagkat ikaw ay lalaking mukhang kawatan.
Para naman sa kampo ng kamote, si Ferdinand Clemente na aking pupustahan ng mahigit pa sa 20 dahil kawawa naman siya'y dinuguan ng kamote. Ferdinand!
Ako si Makatang takot sa asawa, kahit walang pera, magaling bumira. Itong katalo ko'y hindi po uubra. Kahawig ko'y si Edgar, si Rainier at JC De Vera. Hi, Danita.
Oo nga, sinabi mong ikaw ay gwapo, pero ang katawan mo naman mukhang otso derecho. Doon tayo sa totoo, ang aking siyota ay walang iba kundi si Valir Montenegro.
Mahusay, mahusay! Ngunit sa ating usap tayo ay nalilihis. Sa ating argumentong kamote ba o mais? Tuloy ang mga nanonood ay naiinis. Maya-maya lamang tayo ay babatuhin ng kamatis. Proceed.
Iyong mais mo ay walang sinabing talaga, sapagkat paano kung gaganahan ang baho ng iyong hininga? At pag-iisip ko yata, sadyang ikaw ay tanga, mukha itong tartar pag sa ngipin naging tinga.
Ay.
Ang sabi mo mabaho ang aking labi, pero nang ako iyong binati, paligid nag-amoy pusali. Pero dahil ika'y mapilit, ito ang aking sukli. Pasensya ka na, hindi ako mapatol sa lalaking hindi tuli.
Sinabi mo ba? Aba, ay nako, ang iyong mais yata ay gustong gusto mo marahil. Ang pagkain nito ay iyong feel na feel.
Natural.
Subalit pwedeng tumilamsik kanyang mga butil. Kaya nasa tenga mo at saka naging kuntil.
Mga kababayan, nais ko sanang gumitna sa pagtatalong ito dahil hindi ko na mawari kung saang panig ako kakampo. Mais ba ni Chairman o si Clemente at ang kanyang kamote? Sa aking pagkalito ay naubos ko na ang bote. So, proceed.
Sa pagbebenta mo ng mais ako'y labis na naiinis, hindi mo ba alam na pamilya ko'y sobrang linis? Walang bahid dungis?
<laughs> Ako'y natawa. Sabi ng aking katunggali, pamilya niya walang bahay dungis. Bakit ang iyong misis sumama kay Edgar Mortiz?
Oo nga, sa direktor na yon, misis ko'y bumigay. Pero katulad mo naman, mukha mo mukhang maraming ang panganay. Manang-mana kang tunay kay Direk Al Tantay.
Aba, wala namang patunay ang kay Direk Al Tantay, okay? Sa aking Pinoy, sana'y wala ng personalan. Parehas naman kayo kasing hindi kagwapuhan. Babalik tayo sa punto ng usapan. Kamote ba o mais ang ipapalit sa bigasan? Proceed.
Para sa akin, panalo ang mais dahil yan ang kinakain ng lahat ng misis. Pansinin mo ang kanilang mga kutis mula Lunes hanggang Biyernes, ang kanilang mga kataway ubod ng kikinis.
Yes!
Subalit ang mais mo, mahal na masyado, sapagkat may buhok, kailangan pa ng shampoo. Ang aking kamote, kahit may ulalo, masasanay ka rin pagkat kahawig mo.
In your face! Banter, go! Mauna ka, Makata.
Pinagmamalaki mo, ako yung kamote ko, merong kamote Q, meron bang mais Q, buti pa ay pakyawin mo na to.
<laughs> Ang mais ko'y meron din Q, kung tawagin ay mais Q.
Anong mais Q?
Mais Q yellow.
Ngayon, ito ay bago at hindi pa nagamit sa kahit anong pestahan. Malalaman natin ang nagwagi sa pamamagitan ng palakpakan. Ayos ba?
Bago ba ito?
Makata!
Busy-busy na eh.
Makata!
<laughs> Akin na ito.
Chairman Long!
Pareho tayo.
Huwag kang tumawa, di ba yung palakpak eh.
Chairman Long! Atin ang napatunayan na walang nanalo sa tunggalian, maaari bang kayong dalawa na lamang ay magkamayan?
Ay, magbati na. Para sa aking kalaban, mas talagang mas masarap ang kamote.
Ay, para sa akin naman, ikaw ay wais, talagang masarap ang mais.
Hindi kamote. Dahil tingin ko si Buwan.
Hindi mais, mukha kasi panis.